Luto na ang ating macaroni. Haluin na natin, guys. Timplahin na natin. Yan. Una-una ilalagay natin ang ating fruit cocktail. Wow. Ayan, fruit cocktail. Tapos ang ating nata de coco. Wow. Yummy to mamaya. Then, ang ating nata de coco. Ito kaong ata to. Kaong pala ito. Tapos, ayan ang ating nata at sweet corn. Tapos, ilalagay natin ang ating cheese. Cheese at saka yung ating raisin. Wow, daming sahog, guys. Ngayon, ilalagay na natin ang ating Nestle cream. Ganito kasi ang Nestle cream dito, guys, sa ibang bansa. Ay, matigas ah. Yan, lagay na natin ang ating Nestle cream, guys. Yan. Nilagay ko kasi sa ref to, kaya ganun. <laughs> Buo-buo. Yan. Sunod natin ang ating condensed milk. Bago natin siya haluin. Yan. Gawin natin tatlong condensed milk. Wow, wow, wow. Dami. Yan. Tapos, lagyan natin siya ng konting mayonnaise, guys, para pangkontra sa tamis. Ayan, haluin na natin, guys. Na hindi na nakita yung macaroni kasi puro na sahog siya. <laughs> Mekos, mekos. Yan, baka kulang pa ang ating condensed milk, guys.
Wow. Ayan na siya, guys. Lalagay na natin to sa ref para sumarap na. Ayan ay para sa aking sister na magbe-birthday tomorrow. Happy, happy birthday, sister! Yan lang, guys. Yummy na to bukas.